Sa akin, mahalaga to, no? Very, very important na ma-postpone na muna. Puros politika na tayo. Kung
Ma'am, sa August fourteen, maglalapse into law na lang yung inyong uh, ipinasang batas tungkol dun sa postponement ng barangay at S K election at saka nag-extend ng termino nila.
Mm.
So ano bang info mo? Pipirmahan ba ito ni Presidente o hindi? At kung hindi niya pirmahan,
Di ba ang sabi ni ah, sabi ni ah, Chairman Garcia, ilalapse na lang daw into law ng August fourteen imbes na magkapirmahan pa ng August twelve.
Comelec.
Baka busy si Presidente pero napapraning ako, ayaw lang ako makita. De, biro lang. <laughs>
Anong ibig, anong ibig sabihin? Hindi siya interesado doon kaya hayaan na lang niya mag-lapse into law?
Hindi ko alam. Kasi ang nagbalita si Chair Garcia eh. Hindi ko alam. Ah, yung ah, nalalaman ko lang at nababasa ko. Para sa akin, mahalaga to, no? Very, very important na ma-postpone na muna. Puros politika na tayo. Kung hindi impeachment, meron pang ah, pag-aresto ni Presidente Duterte, tapos katatapos lang ng eleksyon, eleksyon na naman sa barangay. Ano ba naman to? Hindi na tayo nagtrabaho. Kaya sana, eh, mabalik sa tunay na trabaho natin at ah, tutukan naman yung budget ng puspusan. So I'm hopeful that uh, the postponement to next year uh, will allow us some breathing space and uh, some uh, work uh, hours para tutukan ang uh, tunay na problema na nagpapahirap sa madlang Pilipino. Ano?